Sa amin pong panayam kay dating Senador Panfilo Ping Lacson na nakailang ulit nang naging parte ng delegasyon ng Senado sa Bicameral Conference Committee, pinakamasikreto nga raw ang Bicameral Conference sa budget.
Unang-una, yung bicameral conference ng budget, nag-iisang panukalang batas ito na ang BICAM eh hindi open sa publiko. Napaka-exclusive. Talaga sinasaran yung pinto, pinapalabas yung mga unauthorized, quote-unquote, unauthorized persons. Pinaka-secretive na bicameral conference ang budget, ang panukalang batas para sa budget. Kasi yung ibang mga bicameral conferences na mga simple o yung ordinaryong panukalang batas, pinapayagan namin yung media na mag-cover. Pero nagtataka nga ako bakit pagdating sa budget,